Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagmatch ang forensic evidence na nakuha sa isang abandonadong sasakyang sinasabing huling nakitang lulan si Catherine Camilon sa DNA sample ng kanyang mga magulang ayon sa Philippine National Police o PNP. Dahil sa resulta ng forensic examination sa hibla ng buhok at dugo, kumpirmadong ang duguang biktima na nakita umano ng ilang saksi na nilipat sa isang SUV ng tatlong kalalakihan ay ang nawawalang Batangas Beauty Queen. Ayon kay PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Director Major General Romeo Caramat Jr., lalo pang bumigat ang kasong isinampa nila sa mga suspect dahil tumugma ang salaysay ng mga testigo sa ebidensya. Magpapatuloy ang otoridad sa pagkalap ng forensic evidence gaya ng fingerprint para matukoy kung match ba ito sa mga suspect. Una nang sinampahan ng kasong kidnapping at serious illegal detention sina Police Major Alan De Castro, driver at bodyguard nitong si Jeffrey Magbantay at dalawang John Doe dahil sa pagkawala ng beauty queen. Inamin din ng police officer na mayroon silang lihim na relasyon ng biktima at napagbuhatan niya ito ng kamay dahil sa pagsumbong ni Camilon sa kanyang misis tungkol sa kanilang relasyon bago mapaulat ang pagkawala nito noong October 12. Niyanig ng lindol ang Calbiga, Samar, 12:57 p.m. kahapon, November 20, ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Unang inanunsyo ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na magnitude 5.6 ang naging pagyanig, ngunit na-downgrade ito sa magnitude 5.2 base sa update ng ahensya bandang alas 2 ng hapon. Tinukoy ang epicenter sa 11.55 degrees north, 125.13 degrees east, minus 0.15 kilometers south, 55 degrees east ng Calbiga. Tectonic ang pinagmulan ng lindol na may lalim na 72 kilometers. Naitala ang intensity 5 sa Borongan, Eastern Samar, Calbiga at Catbalogan, Samar. Habang intensity 4 naman sa ilan pang bayan ng Eastern Samar, Samar at malaking bahagi ng Leyte kabilang ang Tacloban City. Wala pang iniulat na nasaktan, nasawi o naging danyos sa mga istruktura. Patuloy na pinaalalahanan ang mga nasa apektadong lugar na maging alerto sa posibleng aftershocks. Samantala, lubog sa baha ang ilang mga bayan sa lalawigan ng Eastern Samar dahil sa walang tigil na mga pag-ulan nitong mga nakaraang araw. Kabilang sa mga lugar na ito ay ang sentro ng bayan ng Jipapad, Barangay Cadian sa bayan ng Oras, Villahermosa, Dolores at isang bahagi ng National Road sa Barangay Bigo, Arteche. Pansamantala namang isinara ang Right Taft Road dahil sa posibleng landslide sa Barangay Binaloan, Taft, Eastern Samar. Gayon rin ang mga sumusunod na barangay sa Northern Samar: Barangay Kalomotan, Abaton, Bawang, La Perla sa Laoang, Barangay Abaca sa Catarman, Barangay Lomalaog sa Las Navas, Barangay Tangbo sa Catubig, Barangay Gibngawan at Barangay GM Osias sa Gamay, Barangay Kahiksan sa Mondragon, Bagacay Dam sa Palapag, Calbayog patungong Lope de Vega, ang Barangay Bato, Gibngawan, Bangon, Malidong at Kadean ay hindi naman passable sa mga sasakyan. Nakataas pa rin ang red warning level sa Northern Samar, Eastern Samar at Samar. Ang mga pagbaha at pagguho ng lupa na nararanasan ay bunga ng malalakas na pag-ulan, epekto ng shear line. Kinwestiyon ni Senator Koko Pimentel ang malaking bilang ng bakanteng posisyon sa Commission on Audit o COA. Sa pagdinig ng Senado sa 13.36 billion peso proposed budget ng komisyon kahapon, November 20, pinuna ni Pimentel ang 5,000 bakante sa 13,000 posisyon sa nasabing tanggapan. Paglilinaw naman ni Senator SonnyAngara na tumatayong chairman ng Senate Ways and Means Committee, nasa 4,633 ang unfilled positions mula sa 13,283 at dahil umano ito sa mataas na attrition rate o mga empleyadong lumilisan sa komisyon. Malaking salik umano sa mataas na turnover rate ayon kay Angara ay ang paghahanap ng COA employees ng mas magandang oportunidad gaya ng pag-hire sa kanila ng local at foreign employers sa pampubliko at pribadong sektor. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.